Hi guys! So, nandito kami sa Magdalena Church. Ayun, ang ganda ng church dito guys. So, ayan siya, si Andy at si Ainsley. Bakit ba? Ayaw na magpa-video.
Yeah.
Oh, ayan ang merienda namin. Ganyan lang kami, nakaupo lang dito sa gilid. Pakita ko sa inyo. Ayan lang guys. Nakaupo lang kami dito sa gilid. Ayan. Ito ang aming favorite hangout after school. Tao dito guys. Maraming tao dito guys na namamasyal. Nakaupo lang sila. Tapos doon sa labas guys, ayan, may mga sombrerong ganon. Ayan, ayan, maraming paninda dyan. Maraming mga pagkain dyan. Ayan, tapos nakaupo lang kami dito. Ayan yung inuupuan namin. Tapos andito yung church ng Magdalena. Oh, ang ganda dito guys, sa puro damo. Ayan siya, oh. Super ganda dito. Nakaka-relax dito. Tapos ayun yung aking asawa. Bumili siya ng pizza. Ayan lang.
Yung sa sports fest, pero ako sumali, no? Kala ko gusto ko sports ako. Pwede ako sumali sa P B S N A.
Ayan siya. Oo nga, basta hindi sabay-sabay na mangyayari.
Hindi sila sabay mangyari.
Kunyari, sumali ka. Ayan siya, ayan yung pizza namin. Ano, ano flavor niyan, dear?
Vegetarian.
Medyo puro gulay.
Ah, ah. Ano kami, vegan?
Gulay. Open it.
Ang laman nito gulay.
Open it.
Hawaiian Delight, wag ka. Kita ko dyan.
Open. Oh, Hawaiian na naman.
Wala, ubos yung ham and cheese eh.
Pepperoni?
Yung pepperoni, may gulay din yun.
Okay.
Tanggalin nyo din gulay.
One, tara! Yan yung aming pizza. one hundred pesos lang yan. So, let's eat. You sit down na. Let's eat, guys.
Ayun, oh, may tayo. Sausaw niya.
Masarap ba, Gab?
Hindi.
Hindi masarap? Arm. Maghanda na kayo. Pag ako kumain na,
Pag ka kumain, papatay ko ulit ba?
<laughs> sisiyan na naman ako. Wow, spicy. Share.
Ano ba naman yan?
Lambot. Kaya mo ko yung ano ha? Mura. At masarap pa. Iyan ang Shaira Pizza. Ito yung pang, ito yung pang ano, ito yung pangmasang pizza dito sa amin. For only one hundred pesos lang.
Ano eh? Ano
Sarap ba? Sarap.
Ano pa ba yun?
Masarap pa to kaysa mga mahal na pizza. Mm, isa, isang daan lang, no. Malambot kasi yung bread niya. O, sanay lang kayo talaga sa ganyan lasa. Yung lasa yung ano. Pizza ng mahal. Ayan na yung mamahaling pizza. Gusto niya yung mumurahing pizza lang. So, ayan guys, ang kapaligiran dito. Pwede kayo dito magrenta ng ano, ng cart. Nasaan ba? Meron ditong cart eh. May cart dito. Ayan no, yun nilalaro ng bata. Yun. Pwede nyo rentahan yun. For thirty minutes is forty pesos yata.
Yan, ayun, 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 nilalaro ng bata yun. Yun, forty pesos lang yun ang renta dyan. Pwede kayo mag-ikot-ikot hanggang dito, tapos ikot ka dyan, ikot ka doon. forty pesos lang yun, guys. O, maghati kayo dyan. Hating kapatid. <laughs> Tingin na hating kapatid. Patingin na hating kapatid. Ito yung sa kanya. Ito yung sa kanya. Kawawa mo hating kapatid.
Pang baby kasi yung kanya eh. Pang baby.
Matanda kasi ako. <laughs> Mas kailangan ko ng pagkain.
Yung mga basura niyo ah, baka tayo makahuli sa ginagawa niyo.
Bawal magkalat dito. Tatapon na niya.
Bago ka naman.
Ayan yung hindi itatapon ang basura sa tamang basurahan.
Yan yung basura niyo.
Yan gusto niya tinatapon ang basura sa tamang basurahan. Diba? Ito naka-uniform pa. Ayan guys, uwi na kami. Nakakaano pala kami, thirty minutes eh. Nagdadayariya kasi ako eh.
Yan yung ano, pag may jowa na, hindi mo na pwede yung
May sampung utos na.
yung
Nagtuturoan sila ng sampung utos ng Diyos. So guys, bye. Punta kayo dito guys. Super ganda dito. Ayan, di ko na mabibidyohan lahat ha. Yun lang guys. Bye!